Hello, it's me, Mommy. <laughs>
Inunahan pa ako ng anak ko. Kakain ako ng niluto kong bulaklak ng ng ano, ng baboy. Ano ba yun yung bituka? Ang sarap ng niluto ko. Huy, kumain tayo. Hmm. Sarap, sarap. Ah, yung suka, wala. Ang maanghang. Hmm. Sarap.
Hmm?
Kain tayo. Nung bata ako, hindi ako nakakakain nito. Parang first time ko lang yata kumain ng ganyan. Ang sarap, ang sarap pala, uy. Hmm. Kasi, ang kinakain ko nung bata ako yung no, bituka lang ng isda.
Mommy, look.
Ay, yung laman ng mga isda, ganyan. Yung tira-tira sa palengke. Ngayon, medyo nakalukulo, nakaluwang naman sa buhay. Laman-laman naman na ngayon ng baboy. Hmm, sarap. Kain tayo. Hmm.